Ito po ay ah, five hundred million pesos na proyekto. Ito po ay hindi lamang flood control, kung hindi ito po ay joint project with the National Irrigation Administration sa pamu-
Magandang araw, Secretary Vince at uh, mga kaibigan sa D P W H, magandang araw po. Let me, so marami po akong tanong, uh, Secretary Dizon, I have a lot of questions, no? But let me begin with yung mga flood control visits po ninyo, no? Nakarami ho kayo and sinusubaybayan po namin yan. In fact, may mga ilang lugar medyo nagalit nga kayo, kagalit-galit naman po talaga. May natuklasan po ba kayo na maayos na flood control? Meron naman o wala?
Meron po.
Meron. Can you, can you tell us ano yung mga lugar na puntahan mo na problemado at ano yung lugar na puntahan mo na maayos naman, no?
Meron po.
Without prejudice to your continuing investigation?
Opo. Unang-una po, no, yung unang ah, nakita ko mismo personally ay yung binisita po mismo ng ating Pangulo sa Claveria sa Cagayan Valley. Alam niyo po, ito po ay ah, five hundred million pesos na proyekto. Ito po ay hindi lamang flood control, kung hindi ito po ay joint project with the National Irrigation Administration sa pamumuno po ni Admin Eddie Guillen. Alam niyo po, nung nakita ko po ito, I could not help myself but inform the President that the President has to see it himself. Kasi po talaga, hindi lang po siya na pagkakita mo pa lang, alam mong epektibo siya. Pero yun pong mismong mga tao doon, yung mga magsasaka lalo na, nung natapos po ito last year, no, itong proyektong to, dahil simula po ito noong twenty twenty-three, natapos po ng twenty twenty-four, no, ah, tinanong ko po yung mga magsasaka doon. At ang sabi po nila, bago po dumating itong proyektong ito, no, it is really a, it is a series of, of water impounding projects, no, mga dam po, no, may malaking dam, may dalawang maliit, tatlo po sila, no, ah, upstream papuntang downstream. Bago daw po magawa itong tatlong proyektong ito, sabi po ng mga magsasaka doon, madalas po nasisira po ang kanilang, ah, ang kanilang taniman ng palay sa Cagayan. Pero nung pong nagawa ito, talaga pong nape-preserve na po yung kanilang pag-aani at nabibigyan pa sila ng year-round irrigation. So this is a perfect example of a flood control that really worked. And I asked our team po, paano nagawa ito? Paano nagawa ito? Kasi napakaganda po nito. No? Ang sabi po nila, unang-una po, ito ay naplano ng tama.
Na plano po ito jointly with N I A and D P W H. Kinonsulta po ang, ah, ang, ah, local, ah, stakeholders, pati po ang, ah, ah, local, provincial at regional development council. At ito po ay na-implement on budget and on time. Ito po ay natapos ng within fourteen months lang po, ah, Mister Chairman. At, ah, five hundred million lang po, pero napakalaki po ng tulong na ginawa nito sa ating mga magsasaka, ah, sa, sa Cagayan Valley. Kaya isa po itong example. Ang isa po pong example, yung pong binisita ni Pangulo din mismo sa Marikina. No, yung pong flood projects na foreign assisted naman po yon, no? At flagship projects. Kaya po ang nakita po nating recipe for success, unang-una, pinlano ng mabuti, kinonsulta ang lokal at ang probinsya at ang region, at minonitor po ng tama at in-implement po ng tama.
At may pangatlo, walang nakialam na politiko.
Yun po, hindi ko po alam kung merong nakialam o wala.
Okay.
Pero regardless po kung may nakialam na mayor, governor, congressman, ito po talaga napakaganda po ng naging resulta.
Maayos. So in, in Cagayan, may R D C approval po ito. So dumaan sa proseso na iba't ibang stakeholders, sumang-ayon sila that went to the D P W H regional, the budget through the...
As implementing agency, pero dahil ito po ay foreign assisted, ito po ay dumadaan sa napakamabusising proseso through the N E D A, now the DepDev Council, no? Yung Economic and Development Council. So dumadaan po yan sa masusing feasibility study, dumadaan po yan sa masusing planning, at du-, dumadaan po yan sa napakamasusing approval process led by the now DepDev, kasama po ang, ang, ah, D O F, dahil yan po ay, ah, inutang natin, no, sa iba't ibang ahensya tulad ng A D B at World Bank.
Sino po yung uh, mag-i-implement po niyan? Is it, uh, and you bid this out to contractors also in the usual process?
D P W H po. Yes. In the very, very transparent process that is approved by our lenders, either the A D B or the World Bank.
And kasama po ba sila dun sa back or do they monitor the bidding process?
They monitor it very, very closely po. Pero yan po ay dumadaan sa back ng central office.
Okay.
Dahil malalaki pong mga proyekto ito.
Hindi yan nakaback dun sa distrito?
D E, hindi po.
Hindi. Okay. So medyo nakikita mo yung ingredients, no? For proper projects. Dalawa po yan. Ilan po yung nabisita na po ninyo? Uh, I know you've been only here for a month, but it seems every week may napupuntahan po kayo.
Yung maayos mong proyekto, yung pong dalawang palang pong yon. Ang out of, I think, um,
Out of? Sa nabisita po ninyo? Sampo.
sampu po siguro.
So two out of ten.
Opo.
And then nagkaroon rin po kayo ng statement, four hundred twenty-one, tama ba?
Ito po ang isinumite sa I C I ng joint, ah, ah, validation ng, ah, A F P, P N P, DepDev at ng D P.
four hundred plus ghost projects, suspected ghost pro out of eight thousand.
twenty plus. Opo. Suspected ghost po. Out of the eight thousand na initially vinalidate po.
Okay, so ito po, sabay-sabay nag-validate ang A F P, ang iba't ibang partner organizations. Siguro pinuntahan nila yung mga lugar, nung wala hong nakita, sinabi, suspected po ito na ghost project. Yung four hundred twenty-one po na yon, pag in-add ninyo yung cost, kung magkano ho yun, magkano po aabutin yung four hundred twenty-one?
Ah, malaki-laki po yan, no? Eh, di ba, iba-iba ho ang cost, no?
Yes.
Let me get back to the committee po, Mister Chairman, on an estimate of that. No? We will submit it to the committee.
Okay. Anong gag... So, initially, my initial findings, so you will validate if it, if indeed it is a ghost project. Ano po yung next step ninyo, Secretary, kapag na-validate nga na ghost project po ito? Assuming po ito, bayad na, no? Completed na po ang sa records ninyo. So meaning, hindi na to pwedeng mahabol, in short. So, completed sa records ninyo, wala kayong nakita, this is most likely a ghost project. What is your next step?
Opo. Ayon na rin po sa magiging, ah, struktura at sistema ng I C I, dahil sila po ang talagang nag-iimbestiga na ngayon nitong mga proyektong to. Kami po ay support sa kanila. Ah, unang-una po, ah, i-validate ng, ah, I C I sa tulong na rin ng iba't ibang ahensya. Pag na-validate na po ito, ito po ay magsisimula na ang, ah, o in parallel po gagawin ang case build-up. Lahat po ng dokumento ay nasumite na namin sa I C I. Ah, at yan po ay mag-build up na po ng kaso. Yan po ay anywhere between one to two weeks. After po ng case build-up, yan po ay i-ready na po for filing or referral with the Office of the Ombudsman.
Uh,
So roughly, ang sinabi po ng I C I dyan, ang timetable po dyan ay three to four weeks, no, na ginagawa in parallel.
so, tama po, Secretary, kapag civilian, D O J, kapag official, elected or uh, appointed, ombudsman, kapag inahabol yung pera, pwede sa P C C. Correct, no?
Ah, hindi po, actually po, kapag po merong na, merong ebidensya na, no, na ng, um, ah, may, may ano ho, no, may sabwatan, no, ang, ah, contractor at ang mga taga D P W H, yun po ay lahat sa ombudsman na po yun.
Okay.
In fact, ah, for example, yung pong kaso sa First District of Bulacan na final namin, sa ombudsman po yun final
And we're now waiting for the ombudsman to file with the Sandiganbayan, of which the amounts are so huge na non-bailable po yung mga amounts na ito.
to file with the Sandiganbayan. Tama po, tama po, Mister Chairman.
Tama. So four hundred twenty-one uh, possible ghost projects. Ano po yan? Sa lahat ng lugar ng Pilipinas po yan?
I'm guessing it's practically in all provinces po yan or multiple provinces.
Po. Iba't ibang lugar po. Iba't ibang lugar po at iba't iba. Ano na rin po, ang date po ng sinabi ng I C I ay yung sa initial na eight thousand na binalidate is twenty eighteen to twenty twenty-four. Yun po ang sinabi ng I C I sa kanilang presentation.
Okay, and because completed na po ito sa records ninyo, kapag nakita ninyong wala, that's already evidence na ghost po ito.
Tama po.
Okay. So, so roughly, nakikita ho natin may four hundred plus. Uh, sa inyo pong mga napuntahan, eighty percent ng pinuntahan po ninyo may problema. And ang tao po naghihintay talaga ng resolution po dito. And, and we hope that uh, uh, mahirap po yung trabaho dahil napakalawak po ng problema. But we hope that the agency and the ombudsman can work fast and uh, come up with some level of resolution, especially po dito sa mga clearly in violation of the law. Okay, let's go to the P C C, uh, Sec, no? So ito na pag-uusapan naman natin. In fact, nag- nagme-message tayo about this. Magkano ang posibleng mahabol ng Philippine Competition Commission doon po sa mga na-file na po ninyo?
Doon po sa na-file na po namin na labing
Primarily with the Discayas, no? Or iba-iba?
iba-iba, may SunWest, may Discaya, Wawao, Sims.
Okay.
Um, may estimate na po tayo dun sa initial twelve, I think. two point five billion po, dun pa lang po sa labing dalawang proyektong yan.
Okay, two point five billion just for twelve projects or just for twelve cases and multiple projects per case.
Just for twelve projects.
Just for twelve projects, two point five billion na yung posibleng makuha.
Opo. Po, twelve projects po.
Okay, so, well, kung four hundred twenty-one po yan, eh talagang hundreds of billions yung pwede nyo pong ma-recover. No? Kasi Sec, mahalaga tong parte ng proseso tsaka ng hinahanap ng tao. No? Hindi lang na makulong yung kasangkot, pero mabalik rin yung pera. So this is a way for us to get that money back. Correct po, no? Uh, uh, if the P C C rules on this, uh, ano po yan?
Absolutely po, Mister Chairman.
Isi-sheriff po yung assets ng mga nakasakdal. Tama po?
Tama po.
And the sheriff can uh, get properties, vehicles, uh, bank accounts. Iba-iba po yan, no? Pwede pong kunin para ma makuha itong perang ito.
Tama po, Mister Chairman.
Okay. And uh, I don't recall in the uh, in the law, but yung nakuhang pera ng P C C, is it remitted to the National Treasury or it stays with the Competition Commission?
Pagkakaalam ko po ay babalik po ito sa Treasury, Mister Chairman.
Okay, so we do want to see this as soon as possible. At papaalala ko lang po, preponderance of evidence lang po yung bar ng P C C, hindi beyond reasonable doubt. So kaya po talaga nilang umaksyon ng mabilis, no?